Miss Earth 2024 gaganapin sa Pilipinas ngayong taon.
Para sa aking balitang showbiz, muling magbabalik sa Pilipinas ang Miss Earth pageant ngayong taon. Nakumpirma ito matapos na mag-post sa kanilang Facebook account ang nasabing pageant kung saan nakasaad dito na sa Okada, Manila sa November 9 gaganapin ang Coronation Night ng Miss Earth 2024. Sa post ng Miss Earth, nakasaad dito na muling magiging host ang Pilipinas sa mga delegates mula sa iba't ibang panig ng Earth sa isang unique pageant na nagsusulong ng commitment nito sa environment awareness at sustainability. Nakasaad din dito na tema ngayong taon ang heritage kung saan pupunta umano ang mga delegates sa iba't ibang breathtaking ecotourism destinations ng Pilipinas. Ipipicture din umano ang heritage ng mga participating countries. Magsisimula ang event ng Miss Earth ngayong October kung saan live ito mapapanood sa Aliw Channel 23 at sa lahat ng social media account ng Aliw Broadcasting Corporation. Ang reigning queen ay si Drita Siri ng Albania matapos na manalo ito sa pageant na ginanap sa Vietnam kung saan nakalaban nito ang naging pambato ng Pilipinas noong nakaraang taon na si Yllana Marie Aduana na naging second place at tinangal na Miss Earth Air. Ngayon naman ay si Ira Mil Alfeche ng Matanao, Davao del Sur ang pambato ng Pilipinas.